Nga pala ang mga ginagawa ko sa araw-araw na trabaho dito sa Hong Kong. Ito dahil Saturday, unang ginawa ko ay ako'y naglaba at, at ayan, eto na, namamlansya naman ako. Dahil, dahil nga Saturday, late na silang gumising, kaya naman ito na ang inuna ko habang sila ay gising tulog pa. Habang sila ay tulog pa. Dito sa amo ko, pinaplantsa nga pala kahit mga pambahay. Pero hindi naman sila masiselan. Basta ang ginagawa ko lang sa, pag, sa pambahay na damit, konti lang plantsa, tapos inaayos ko lang ng tiklop. At yung mga long sleeve na pang-work ng aking mga amo ay hindi ko na siya dinadryer dahil para maalwan kong plantsahin. Sinasampay ko na lang yan hinahang para sa ganon hindi siya lukot na lukot kasi pag dinryer siya sobrang hirap plantsahin. Ginagawa ko na pag Saturday at lalo late sila tumu- ma- magising ay ito na ang ginagawa ko talaga kasi para hindi ko na gawin mamayang hapon. Kaya naman iba naman trabaho ang aking gagawin kapag sila ay nagising.
At yan, last na plantsahin ko na lang to. At yan, eto nga pala ang pantalon ni Eric. Ay talaga namang bakit nga ba sira-sira itong mga pantalong ito? Siya nga pala, kung nabubuhay pa yung aking mga ang lola ko, ay talaga namang pag kami nakasuot ng pantalon at nakitang sira-sira ang pantalon, ay kami namumura. Bakit daw hindi mo natahiin bago isuot? At yan, sa wakas, tapos na rin ako at eto naman, kinuha ko na yung aking panglinis sa loob ng bahay at ako'y magsisimula ng maglinis kasi gising na sila. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Thank you!